Isa ka bang miyembro ng PhilHealth or gusto mo magpamiyembro sa PhilHealth ngayon mga ka-vlogs? Mga dapat mong malaman at dapat updated ka sa mga nangyayari ngayon sa PhilHealth. Yan ang ating aalamin sa video na to.
Hold up.
Hello mga ka-vlogs, saan ka mang dako sa mundo? Welcome sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito and nais mo ang mga informative content na andito sa aking YouTube channel, ay maaari nyo pong i-click ang ating subscribe button pagkatapos mo mapanood ang video na to. So ito na nga mga ka-vlogs, no, pinaka-latest na naman sa PhilHealth, no? Ano na ba ang nangyayari ngayon sa Pilipinas? Matapos nga pong katakot-dakot na suspension dito sa SSS UMID application, napakatagal na releasing ng UMID mga ka-vlogs. Dito naman sa ating national ID, napakatagal ma-release. Napakatagal po ang processing mga ka-vlogs, ilang taon na po, wala pa ang national ID natin, no? Isa na din po ako niyan, more than 2 years na ako mga ka-vlogs, hindi pa dumarating ang aking national ID. And pati na din po ang ating postal ID mga ka-vlogs na aplikasyon, suspended pa rin po. So ano na, no? Napaka problematic na ng ating sistema dito sa Pilipinas. And ang pinaka-latest nga mga ka-vlogs, itong ating PhilHealth na naman. Kasi nga, nung nakaraang mga videos ko na-discuss ko sa inyo, na suspended ang PhilHealth at wala pong memo, wala po silang inilabas na pahayag na rason kung bakit suspended ang pagkuha ng PhilHealth ID. Well, kung nanonood po kayo ng National TV News mga ka-vlogs, ay makikita po natin ang problema na kinakaharap ngayon ni PhilHealth. And hindi lamang po problema ni PhilHealth, maging ang mga miyembro din po mga ka-vlogs, no? Ito nga pong PhilHealth ngayon mga ka-vlogs ay kasalukuyan po nakakaranas ng high hacking dito sa kanilang system, sa server po nila mga ka-vlogs. Kaya kung mapapansin nyo, kung papasok po kayo or pupunta po tayo sa website ni PhilHealth ngayon ay hindi po ito maa-access, no? And ang nakakalungkot lang na balita mga ka-vlogs, dahil ayon nga po sa PhilHealth mismo na ang mga datos ng miyembro kasama na po ang personal information, mga valid IDs, no, lahat ng mga impormasyon, no, personal info ng mga miyembro, maging ang mga empleyado ng PhilHealth ay na-access na po, no, na-download na nga po para ibenta ng mga ng mga hacker, no, sa isang website, no, ibinenta na po. And hindi natin alam, mga ka-vlogs, kung kasali ba tayo doon, no? Kaya napaka ano po, nakakatakot po, no, na sitwasyon ngayon itong sa PhilHealth, no, kasi hindi naman nila po binigay ang kung sino-sino yung mga impormasyon na yun na nakuha ng mga hacker at ibinenta nga ang mga personal information. Kaya mag-ingat po tayo, mga ka-vlogs, lalong-lalo po sa ating mga PhilHealth members dyan, no? Mag-ingat po tayo, baka isa po tayo sa mga, no, na naibenta na yung mga personal information natin. So, beware po, mga vlogs, kung may mga text messages, mga email po na matatanggap nyo po, no, please disregard that and mas mabuti makapag-ugnayan po tayo sa ating PhilHealth office, no. And yung mga pasyente nga po daw, no, posibleng na-access na din po, no, yung mga personal information ng mga pasyente, pati mga hospital information, mga vlogs. So yan yung nakakatakot, no, dito sa PhilHealth ngayon. So ayan, para naman sa mga magpapamiyembro, offline po ngayon ang system ni PhilHealth, mga ka-vlog. So hindi pa po available ang membership ni PhilHealth. So standby lamang po tayo sa update sa issue ni PhilHealth and I think ginagawa na po ng paraan para ma-resolve ang problema nga po na kinakaharap ngayon ni PhilHealth. Maraming salamat sa inyo, and kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, maaari mo pong i-click ang ating subscribe button na nasa baba. Huwag mong kaligtaan na i-turn on ang notification bell. Ilagay mo sa all para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. And maaari mo din i-like ang video na to. Kung meron ka pa mga katanungan, ay maaari mong i-komento sa comment section na nasa baba. And you can follow me sa aking official Facebook page na nasa screen nyo. Muli po, ito si Daniel Timpawa na nagsasabing kung tunay kang kaibigan, na please, pautang naman dyan. Bye-bye!